Isang mapagpalang gabi sa inyo mga kaibigan. So ngayong araw na ito, ang ating i-vlog ay yung mga about sa mga parol or Christmas tree. So sa kasalukuyan nandito tayo ngayon sa may MacArthur Highway. At nandito tayo ngayon sa MacArthur, yung papunta doon ay papuntang SM Mall. So andito tayo ngayon sa may Shining Star Lantern. So itatanong natin yung price kung magkano ba talaga, kung magkano yung mga ganito mga presyuhan ng mga malalaking parol. So let's go! So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may pagawaan talaga ng mga parol. Dito kay, anong pangalan niyo po kuya?
Lan po.
Ha?
Lan.
Pangalan po niya ay si Lan. So tatanungin natin kung anong mga price, yung mga presyuhan dito sa Pampanga, sa may San Fernando, kung magkano yung mga ganito kalaki. Sir, magkano yung mga ganito kalaki, sir?
12.5, sir.
Ha?
12.5.
12,500. Yung mga maliliit, sir, magkano?
Yung ganito po, ano, sir? 3.1 po.
3,100.
Yung ganito na po, 2.2.
Yung pinakamura nyo talaga pero maganda.
Yun, sir.
Ah, yung ganyan.
Hanggang 1.7 po.
1,700 yan.
Meron pa po tayo mas maliit, sir. Mga ganito, sir.
Magkano pong ganyan, sir?
1.5, sir, hanggang 1.2 po.
So, yung mga ganito kaliit, 1,500 hanggang 1,200. So, magaganda na, mga kaibigan. So, gumagawa kayo, kuya, ng ano, ng made to order.
Apo. Mga 110 volts po.
Yung mga ganito.
Apo.
So, ito may naka-order na ito na ginagawa nyo.
Apo. Meron na po.
So, ayun. Pwede naman pala sila, halimbawa tatawag lang kayo dito sa kay kuya. May mga ano po ba kayo ka Facebook page?
Meron po. Shining Star po.
Anong page? Ha?
Shining Star.
Ah, Shining Star, mag-isa lang ba itong ano? So, yung kanina nakita natin doon sa kabila ay isa lang pala. So, dito natin napuntahan kasi may tugtog doon, medyo busy sila. So, iano natin yung ilagay na lang natin yung link dito sa ibaba, yung Facebook page nila sa Shining Star. So, kuya, maraming salamat sa paki-ano nyo sa ano. Sana dumagsa pa ang ano mga customer nyo.
Ah, sir.
Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you, sir.
Thank you. Videohan ko lang dito, kuya. So, mga ganito, kuya, magkano ganito?
Yung mga ano, sir?
Ito mga, may mga ano talaga.
Depende sa size, sir. Yung ganito, sir, yung nakaupo, sir, 4.5.
4,500.
Po. Ito naman po, nasa 3.5 po.
Ah, 3,500 naman.
Ito po, mga 3.2.
Ano ito mga 1,400,
Tower po. Mga 2.4 po, ganun, 2.5.
2,400.
Ah.
110 na siya o 120?
220 po.
Yung bolt niya.
220 volts.
Ah, 220 volt na siya.
220 po. Sa atin po kasi 220 volt natin, sir. Pero sa ibang bansa, 110.
110 lang sa atin yung 220.
Opo. Sa US po, California, ganyan.
Alright. So, ito oh, ang ganda oh. Yung mga ganito sir, magkano?
Yung mga ganito, sir.
Oo.
2.5, sir, 2,000.
2,000, 2,500.
2,000.
2,000 yung maliit. Yung maliit oh, maganda oh. May ano siya.
May gulong pa po tayo. Yung gulong.
Ah, may gulong yan. Umiikot yan.
Opo. <laughs> Yun po. Yung ilaw niya, sir.
Ah, okay oh. Yung ano lang oh.
Opo.
So, ayun. At kung tayo ay maghahanap ng mga magaganda at magagarbong mga parol na to, ay dito lang sa may Shining Star Lantern Maker. So yun, kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng mga dekorasyon na. So ayun kuya, maraming salamat.
Ah, sige. Thank you, sir.
Maraming salamat. So ayun guys, dumedepende sa laki ng mabibili nyo. So pag mga ganyang kalaki ay may kapresyuhan talaga. So mga ganito, mga 3.5 pababa, depende sa laki. At saka kung magpapagawa kayo, ay pwede naman na kung anong mga style ang gusto nyong ipagawa dito. Alright? So ayan guys. Napakaraming mga parol na nakailera dito. So tatanungin din natin yan kung magkakano ba talaga yung mga presyohan nila. So tingnan nyo guys oh. Ang laki. Magkano kaya yan? Sigurado, mahal yan. Ganda oh. So dito lang yan sa may San Fernando. Along the highway, dito sa may MacArthur Highway yata to.
Ito, magandang taas. Doon sa may Maria Lantern Maker. Ganda, no? Ito, ang ganda oh. Sir, pwedeng big video lang.
Opo, sir, opo.
Magkano sir yung mga ganong kalaki, yung ganyan?
Ayan, sir, LED po yan, sir, original 8.5 po.
8,500.
Opo, sir. Murang-mura na yan, sir. May 8 sequence po siya. Nag-iiba po siya ng play.
Nag-iiba't ibang kulay, no?
Opo, sir.
8,000 ano?
Opo.
So yung mga plain lang na mga ano, mga halimbawa ganyan lang, magkano ganyan?
Ay, sir, yung mga plane natin na, halimbawa, yung mga reindeer.
Yung mga ganyan. Oo.
Yan, murang-mura lang yan, sir, hanggang 2.5.
Hanggang 2,500 yung mga ganito, eh, no?
Opo, opo.
Pero depende sa laki, no?
Depende talaga sa size.
Sa laki, sa sinong sinasabi mong parang function niya sa ilaw.
Sa function.
So, ayun sir. Shoutout kay, anong pangalan niya sir?
Reynold, sir.
Ha?
Reynold.
Reynold, shoutout kay Sir Reynold. Binigyan tayo ng info about dito sa mga ano nila, parol nila. Okay, dito naman tayo sa iba.
Sir, maganda yan, no?
Ayan, magkano kayang ganyan?
Ay, sir, murang-mura lang yan, sir. 2.5, yung bulaklak.
Oh, yan. Yung ganyan. So yung mga ganitong ano ay 2,500 daw. So napakaganda guys. Ganda. Kung ano dito, ito yung Starstruck Lantern Maker. Dito lang yun. So, ayun, kanya-kanyang gawa kung anong mga disenyo na gustong ipa ano nyo, bilhin. Ayan nyo guys, oh, ang gaganda.
Hello ma'am, good evening po ma'am. Ma'am, sa inyo, dito po kayo? Pwede mag-video lang? Ma'am, pwedeng ano, magkano po yung ganito ka ano, yung ganito ka ano na Christmas tree niyo?
Ay, tower po yan, sir.
Ah, tower.
15,000, sir. Pero may discount pa naman po.
15,000. So ayun, yung ganito ka ano na tower ay sabi ni ma'am ay 15,000 daw. So depende pa rin sa kalaki yung kung gaano ang gusto nyong kukunin. So kung maliit ay medyo mababa lang yung price. So pasok tayo sa loob. So mas maganda siguro kung yung mga ganito ay may nakasulat na talaga ng mga price para hindi na masyado nakakapagtanong yung mga customer. So yun guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog at ang goal ko lang talaga ay kung malaman natin kung magkano nga yung mga ganitong klaseng mga parol. So ngayon kasi nauuso to ngayon kasi December na. So yun guys, paalam!